So ang tanong guys, bakit daw kailangan pang pigaan or hugasan ng asin ang papaya? So base sa aking pag-research,
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are
So hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. Ayan mga jay, magluto na naman tayo dito sa ating kusina. Ayan, ibang ingay ng manok. Charing. So yun guys, napansin nyo ba ang aking voice? O diba, sana all my voice. Yung boses ko is ano, kasi may ano ako sipon, diba, ganun. Meron tayong ano ngayon. So nga guys, magluto na nga tayo at ito ang ating recipe for today. Hindi ko alam guys kung ano ang tawag dito, basta ganito ito. Charing. So lulutuin natin ay itong papaya. Ayan, dalawang papaya at itong Lucky 7. I'm lucky to have you. Charing. At saka itong ating, ito lang yung ingredient natin guys, sibuyas at garlic. Yan lang po ang ating mga kailangan ngayong araw na ito. <laughs> Ay, araw. Ngayong ating recipe, ayan. Kayo nang bahala kung ano yung tawag dito kasi hindi ko alam kung anong tawag dito sa pagkaluto na ito. Adobo with ano, ganun. So yun guys, ayan. Itong papaya natin ay nakuha natin to sa ating paligid. Ayan, yung tanim ko guys nung last bagyo na pinapalid ng hangin. Oh, ano ba yung pinapalid? Basta ganun. Ayan, kumuha ako mga jay. Ay, papakita ko sa inyo ang puno ng papaya na ating pinagkukunan ng yaman. Charing, yaman. <laughs> Ipapakita ko muna sa inyo ang puno na ito. Ayan, di ba? Maliit lang siya na puno mga jay, pero medyo ang taas niya. Ayan. Ayan guys, ito yung papaya namin. So ayan siya guys. Tapos ang nangyari mga jay, ayan, may bunga pa siya. Ayan, umulan na naman. Ayan, may bunga pa siya dyan sa baba. Ayan. Tapos andun sa taas, andun pa sa pinakataas. So ayan guys, ang nangyari ay ganito. Kasi itong papaya na ito, nakita, napansin niyo is maliliit yung bunga niya. Hindi ko siya kinuha mga jay kasi hinintay ko na lumaki yung bunga. Hindi ko siya kukunin kasi baka ano pa, kasi bata pa, kaya maliit. So hinintay ko siya mga jay. At ano ba yung anong nangyari mga jay? Nahinog na lang siya, hindi talaga siya lumaki. Tapos nagtanong na ako sa biyanan ko, ma, bakit ganyan na ano, papaya, ba't di siya lumaki? Ganyan lang siya kaliit. Sabi ng biyanan ko ay hindi po talaga yan daw siya lalaki kasi ano daw yan, Filipino, charot. <laughs> Kung baga sa amin, Bisaya na papaya, hindi daw yan siya lalaki. Ganyan talaga yan yung ano niya. Ganyan lang talaga siya guys, hindi na daw yan siya lalaki. Oo, hanggang ganyan lang daw talaga siya. Kasi nahinog na siya guys, nahinog na yung isa. Sabi ko, nahinog naman, di man lumaki. Oy, hindi na daw nga siya talaga lalaki guys. Ganyan lang gan siya. O diba ganun. So ayun na nga guys, nagtaka talaga ako kung bakit hindi siya lumaki. Nagtaka talaga ako, ganito lang talaga siya daw kalaki mga jay. Hanggang dito lang talaga daw yung ilaki niya. Hindi na lang talaga siya lalaki. O diba? Kasi ano daw, Bisaya na papaya. Native, kumbaga native. Native siya, hindi siya ano. Native siya na papaya. Inintay ko talaga siya guys na lumaki, hindi ko siya kinuha. Sabi ng anak ko, ano, kuha tayo. Sabi ko, wag mo na kuhanin kasi antayin natin lumaki. Hindi na talaga lumaki mga jay. Hanggang sa nahinog siya. Ayun, lumapit ako sa biyanan ko. Nagtanong ako, bakit hindi lumaki yung papaya? Akala ko guys na ano, nasira na siya. Nasira na siya kaya na, ano, nahinog. Yun pala, hanggang ganito lang siya. Hindi na talaga ito lalaki. Kaya ito, kinuha ko na guys at lulutuin na natin. Kasi nasanay ako sa ano guys, yung papaya na medyo malaki. Meron talagang malaki, yung pinaka ano na laki. Pero itong klase ng papaya na to is maliit lang talaga. Yung papaya na yun guys, hindi yun tanim namin. Kusa siyang tumubo. Oo, kusa siyang tumubo. Parang bigay ng kalikasan, o di ba? Sana all. Ito yung maganda guys sa probinsya kasi may mga pagkakataon, hindi sa lahat ng panahon. Meron talagang pagkakataon na merong biglang tutubo sa lupa, meron sa paligid nyo na hindi mo inaasahan, di ba? Tulad ng buhay natin, may mga darating sa buhay natin na hindi natin inaasahan. Mabigla na lang tayo. Ha, ganun. Masyak na lang tayo na ganito. May mga pangyayari na hindi natin inaasahan. Tulad ng kalikasan, o di ba? <laughs> Umuhugot si Inday Dadil. Talagang naghintay ako. Oo. Hanggang sa nahinog. Pero ang sarap guys, iba siya sa ano, promise, iba siya sa yung papaya na ano, yung mga malalaki. Yung ano niya, yung tamis niya iba. Iba yung tamis niya. Tsaka yung isa hinintay namin na yung hindi hinog as in hinog, yung crunchy. Masarap kasi yung papaya guys na hindi masyadong hinog. Kasi yung malambot na nahinog, ay pangit yung kainin. Yung medyo crunchy siya, yun. Masarap yun. So, ayan. Kailangan, kutsilyo, baka maano. Ayan, oh, medyo ano na siya guys, kasi itim na nun yung ano niya. Itim na yung buto. Ayan oh, itim na. Malapit na siya mahinog guys. Ayan oh. Malapit na siyang mahinog kasi ganito na yung buto niya. Yan, medyo dilaw-dilaw na yung buto niya. Ang buto yung kasi yung unang mahinog guys. Bago yung ano, yung sa taas. Yan, maingay na naman yung baboy namin. Ay nako.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all
So yun guys, ngayon ay lagyan natin ng asin. Pigaan natin siya ng asin. Ayan, pigaan natin siya ng asin. So ang tanong guys, may mga nagtanong kung bakit daw kailangan pang pigaan or hugasan ng asin ang papaya. So base sa aking pag-research, o diba research, base sa aking kaalaman mga jay, kaya kailangan nating pigaan itong papaya ng asin para po medyo makuha, hindi naman talaga mawawala, makuha yung ano niya, yung katas niya. Kasi yung papaya guys, yung ano niya, yung katas, kung napapansin nyo, parang may ano siya guys, meron siyang gatas. Kapag hiniwa mo, pag sinugatan mo siya, merong lalabas na parang gatas, kulay puti. So yan siya guys is ano po siya sa balat. Oo. Yung ninipis yung balat mo kapag palaging nadadapuan or nalagyan ng katas ng papaya. Kahit sa katawan ng papaya, yung ano niya, yung katawan niya, yung stem niya, meron yan. Nakakasira at nakakanipis po yan sa ating mga balat. So, ang purpose kung bakit pinipigaan, para po mawala yung katas ng papaya. Hindi naman totally mawawala guys, para po mabawasan at maibsan. Kasi guys, yung mga bituka natin is super nipis lang po ang mga bituka natin. So, kung kakain tayo ng papaya tapos hindi natin tinatanggalan or hindi natin pinipigaan at hinugasan ng asin, may chance po tayo na masisira yung mga bituka natin. Magkakaroon po tayo ng ano, butas. <laughs> Masusugatan po ang ating mga bituka. Yan po guys ang purpose kung bakit kailangan natin siyang hugasan or kailangan nating pigaan ng asin ang ating papaya. After natin pigaan ng asin ay kailangan pa po natin siyang hugasan ng tubig. Saka po natin siya lutuin. So ayan po ang ating kaalaman mula kay Ate Dadil. Charay. <laughs> So yan lang po guys ang kunting kaalaman na ating malalaman for today's video sa ating recipe na papaya with corned beef. Ayan. So yan guys, nahugasan na natin at i-drain natin dito sa ating salaan. Ayan, i-drain muna natin siya at habang nag-drain tayo ay ihanda naman natin ang ating sibuyas at garlic.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all, this life is all. Whoa,
At ngayon, buksan naman natin ang ating corned beef. Ayan, magaling ako magbukas. Magaling ako magbukas mga jay. Basta bukas ang pag-usapan, ay eksperto ako dyan. Chari. Ayan, expert. <laughs> Expert na expert talaga ako guys. Ayan, sa bukasan ng lata. Ngayon ay magluluto na tayo. So ayan, dito na tayo. Ayan guys, ilalagay na natin ang ating sibuyas at garlic.
To know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on.
Mekos, mekos. Ayan guys, mekos, mekos lang. Mekos, mekos lang guys.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things
At ilagay na natin ang
you show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks.
lagyan ng konting asin.
It's all the things you never show.
Ayan.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
A few inches later.
Here we go,
Ayan, it's all done.
turning all the wrongs into right.
Here we go.
Ayan na guys, luto na ang ating ulam. Ayan na, ayan na ang ulam natin. Corned beef with papaya. So yan lang guys for todays video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye bye guys and God bless everyone.